Yan. Good day mga boss. Naghahanap ka ba ng extra protection sa iyong bahay na hindi naman matalas, hindi naman illegal? Ito mga boss, oh. Baseball bat. Steel bat, gawang alloy. Alloy yan mga boss, oh. Tingnan nyo. Diba? Alloy, ang tigas mga boss. Yan, kung gusto mo ng extra protection sa bahay, kailangan meron ka nito. Kahit sa sasakyan, pwede mo itong ilagay mga boss. Diba? Para sigurado kang ano, may weapon ka ba? Diba? Hindi naman masamang ano, yung naghahanda ka sa worst case scenario, pero minsan kailangan natin meron tayong ano, armas ba. Hindi naman masyado nakakasakit. Kahit pang intimidate lang to sa ano, sa magnanakaw, sa masamang loob, hindi mo naman talaga gagamitin to sa karahasan eh. Gamitin mo lang to panakot, di ba? Mampasin mong ganon. Hambahan mong ganon. Pero huwag mo ituloy mga boss. Pero ito, pag nakita na lang may ganito ka, kahit sino naman tao makita may ganito, yung kaharap mo, tapos hahampasin ka, matatakot na yan mga boss. Yan, extra protection na kailangan mo, ito, bumili ka nito, steel bat, alloy steel bat, super hard. Yan o, ang haba niya, no? 80 cm yan. Ang timbang nito ay 1.2 kilograms. Magaan lang yan mga boss. Diba? Kaya kung kailangan mo ng extra protection sa bahay, sa sasakyan, bumili ka nito. Meron yan sa yellow basket.